Kasi kukunti pa.
Pa natin ay. Ano ka?
Wow naman.
Iwan ko si Fatima saglit na magdito kami sa school. Iwan ko si Fatima.
Sabi pa ito na, dadalusan niya.
Eh?
Ano Jeffrey Orte?
Ortiz?
Jeffrey Ortiz?
Oo.
Ano pa da Jeremy dyan, bagabang.
Marunong siya? Wow. Sino kadwa na, Lola?
Kalpaling ni Tita Pili.
Wow.
Dito ka
Ito
May wang ka, ganyan.
lang.
yung salas nila.
Dito ka lang.
Oo, dito ka na lang.
Daanan ko na lang mamaya pag ano, kapag leave lang kami sa school.
Oo. Makan niya yan, pau mau.
Hoy, binilang ko ta, hindi pa nag ano.
Pau.
Hindi pa nag...
Lola!
Oh.
Pahingi ako, ay, patingin ako ng C R.
Yan na, wow.
<laughs> Aba ho?
Wow, dahil hindi pa ako dahil nag-plus. Manag lang.
Ay, wow naman.
Lagyan ko ng pabango.
Apo, may pabango pa. <laughs> Paka-supportive naman ni Lola.
Wow. Ganyan. Ito naman si Jima.
Wow, ang ganda naman.
Kung mag-ano, ganyan.
Ito ka lang.
Katulong yan.
Ito ka lang sa
Ang luwang pala, ano?
Ha?
Ang luwang.
Luwag.
Dalawa lang kayo dito?
Parang masikip na, di ba, Nay?
Mas naluwa ngayong iba niya.
Oh?
Mas maluwag doon
Oh.
Nasa gardinta, gagardin kami.
sa kay Ante, ah. Mas maluwag doon kay Ante.
Ha?
Oh, ang luwang.
Oo.
Nay, huwag ka mag-ano sa aso na ko, ah.
Mm-hmm. Eh, kilala naman si Black eh. Si White eh.
Ay, ay, ayoko na nga.
Eh.
Biglang ano, si Bumbo.
Bobo.
Maluwang siya.
Maglinis ako doon.
Oo.
Lab, lab.
Ang luwang ng garden nyo, Lola.
Lab.
Lola, thank you very much.
Oo. Wow.
Garden ni ano.
May aso pa kayo, ah.
Gagarden ako.
Garden ni nanay.
<laughs> Saan?
Laba ka kami.
Malaki na yung
Yan.
Ayan yung ano, fish.
ano, Nay?
May fish pond pa kayo, ah. Oh.
Office pa na ni kumpare niya.
Malaki na yung tanim ni...
Fish pond ni pare ko. Sayang naman si pare ko. Nakakamiss si pare ko.
Nga. Yo, naglilinis ako ng daming pan.
Ay, ang daming saging, oh.
Hindi mo nilipat, Nay.
Damo. Jai.
Hindi mo naman ito nilipat.
Ah, ganyan na daw, sabi ni Dada.
Ha?
Oo. Hindi ko pa linagay yung ng upo.
Ay, upo yun. Ay, yun o. Kalabasa?
Pareho na lang.
Pareho lang, ah.
Ay, wow.
Pinalit yung iba, ganyan na, sabi niya.
Ah, ang ganda naman. Upo.
Ay, oo.
Anong shape niyan, Lola, pag namunga?
Yung mahaba, ganyan o, mahaba.
Ay, nakagagot. Ay, nagagot ti kastoy nga kuwa.
Oh, yung bilog.
Won. Won. Kasla nakita ko nagadubungan na di karuba mi kastas.
Yung binili ni... Oh. Oh.
Ay, na wow.
Maglilinis ako. Anong gawin ko nga ta? Maglinis, maglaba, o ano?
Ay, katura. Ay, pareho, Lola. Humpada ta.
Una.
Namda magluto manon. Mas chay.
Ah, magluluto.
May may ni Jeremy pa nagkukan?
Ha?
Dapay abam ni Gayang padawatan naktuman, Lola.
Oo.
Yay!
Oo. Ha?
Kasama niya si T V.
May binili.
Ay. Lola, bigyan mo nga ako ng aba.
Oo, pag marami, itanong ako.
Huh? Kailan, kailan ay dadami?
Oo, mag...
Paramihin ko rin sana.
Ah, pag marami, pa, isang taon.
Doon, hingi ka doon sa school?
Meron ba?
Meron.
Ayoko doon.